Magandang magandang araw po, mga kawangis ko. Kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin Said, sa mga nakasubscribe na sa akin, Shukran Kater! Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel and likes din ang mga videos ko. Ngayon, mga kawangis, pag-uusapan natin po yung diskurso ni VP Sara na matagal niyang hinahamon si Bongbong Marcos Jr. o ang presidente natin na magpa-drug test. Dahil ngayon, hinamon niya ulit na magpa-drug test na silang <laughs> dalawa at kasama rin ng mga ahensya ng gobyerno na magpa-drug test para magkaalaman kung sinong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Tignan po natin ang diskurso ni VP Sara.
Matagal na ako nagsasabi na magpa-drug test na kami lahat. Inaantay ko lang talaga si BBM at yung Office of the President na magsabi.
Kay VP Sara, biglaan ang kanyang biyahe. Ibinalita rin niya na bumuti na ang kalusugan ng dating Pangulo.
Mas okay siya ngayon. Sa tingin ko, maganda yung, in a way, blessing yung nangyari na nagkaroon ng ibang perspective o parang second opinion sa mga doktor. Nagkaroon ng doktor dito sa Netherlands dahil baka siguro na-review yung mga gamot na ibinibigay sa kanya. So on that note, truly nagpapasalamat kami sa detention unit dahil nakikita ko naman na inaalagaan nila si Pangulong Duterte. Kahit ako man, gusto ko ituloy yung trial kasi sabi ko nga, diyan lang ako makakapanigurado ba na masasagot ko yung mga tanong, katanungan nila at yung mga atake nila diyan na forum na yan sa trial. Pero kailangan natin respetuhin yung mandato ng Supreme Court.
Dapat rin daw na mag-move on na sa comedy skit ni Vice Ganda na nagpasaring sa dating Pangulo.
Sigurado ako kung si Pangulong Duterte yon, wala lang yan sa kanya. Kasi sanay siya dyan eh, politiko siya eh. Kahit man ako, merong nagganyan sa akin, wala lang yan sa akin eh.
O, di ba? Narinig niyo na 'yon, ha? Di ba? Narinig niyo na na magpa-drug test. Kasi nga, mga kawangis, kung matatandaan niyo, kamakailan, di ba? Kamakailan pumutok yung balita na mayroong nagmamariwana sa loob ng Senado. Di ba? Lalong-lalo pa doon sa opisina ni Robin Padilla. Ayon po sa balita, pinangalanan nila yung actress na si Nadia Montenegro na siyang naamoyan daw ng marijuana doon sa comfort room. Kaya ngayon yung Senate President, kaya ngayon nagkaroon ng urgent ng Senate President na magkakaroon ng investigation kasi nga ayon po kay Senator Gatchalian, nakakahiya na yung Senado ay ginagawa na lang marijuanahan. So ngayon, nagbigay po ng litanya si VP Sara na magpa-drug test din si Bongbong Marcos.
O, hinahamon niya na talaga na magpa-drug test din si Bongbong Marcos. Para magkaalaman na. Kasi matagal na itong hindi bang hinahamon. Ang tanong, kakasa ba si <laughs> Bongbong Marcos? Kasi noon pa to hindi kumakasa si Bongbong Marcos ha. Kasi nga lahat na lang tao na nagsasalitang bangag at polvoron, kasi nga yung nagsalita na 'di ba si Pangulong Duterte doon sa kanyang unang meeting de Avance sa Davao, 'di ba sinabi niyang bangag na si Bongbong Marcos. At hinamon na magpa-hair follicle test, pero ayaw talaga mag-hair follicle test ni Bongbong Marcos. Kaya ngayon tuloy-tuloy pa rin yung pangungutya sa kanya. Pati nagiging salitang kanto na yung salitang bangag at polboro. Naging salita na siya eh. Naging kagawian na, naging flower of the mouth na ng mga kabataan ngayon, yung salitang bangag. Kaya ngayon, kung ako kay Bongbong Marcos, dahil matatapos na lang <laughs> termino niya, magpa-hair follicle test na siya. Kaso lang, dapat kapag mag-hair follicle test, kailangan nakatutok yung kamera hanggang lumabas ang resulta, di ba? Para magkaalaman. Kasi sa panahon ngayon, maraming mga kalukuhan na nangyayari na ngayon na pwedeng dayain ang resulta. Kaya hindi matapos-tapos ang issue na yan kasi nga hindi naman ginagawa ni Bongbong Marcos eh. Kasi nga kung matatandaan nyo si Pulong Duterte pati si Migz, 'di ba yung before mag-election ng pagka-congressman, 'di ba hinamon siya rin niya no, ni Pulong Duterte na magpa drug test. O ngayon, nagpa-drug test sila harap-harapan. Wala, negatibo sila ang result. Kasi ang tanong lang kasi dyan, ganito lang kasimple. Kung wala kang tinatago, bakit aayaw ka sa mga hamon? Dapat gawin mo. Kasi hindi maganda kasi sa isang leader o sa isang mataas na namumuno na mayroong na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kasi nga hinahamon ka na ang naghahamon sa iyo is Vice President. O dapat pumayag ka, kumasa ka sa hamon. Hindi lang yan, lahat po ng mga congressman pati senador, dapat sabay-sabay <laughs> sila. Nakatutok yung kamera na nagpapa-drug test. Kasi nga yung drug test hindi lang naman sa droga, pati rin mga marijuana yan. Kaya nga yan ang pinanggalingan na issue ngayon eh. Ay mayroong nagmamariwana sa loob ng Senado na pinangalanan din na si Nadia, isang actress daw na si Nadia Montenegro. Kaya 'di ba, urgent din nag-resign si Nadia kasi ayaw niya magkaroon na ng issue sa loob ng opisina ni Robin Padilla.
Sa kanyang bilang isang delikadisa na lang siguro ang ginagawa niya. <laughs> Kaso lang ngayon ang ginagawa kasi ni VP Sara, ang hinahamon niya na talaga si Bongbong Marcos. Kasi para matapos ng issue na yan na si Bongbong Marcos ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, eh dapat pumasa siya sa hamon. Kasi ang kumakasa, kung totoo siya, ang nagsalita babae pa eh, di ba? Sabay sila magpa hair follicle test para magkaalaman na kung sino talagang <laughs> genuine. <laughs> Eh, isa pa, kung hindi sila pumayag sa kung hindi pumayag sa hair follicle test, hindi magpa-lie detector silang dalawa kung sino ang nagsasalita ng totoo para magkaalaman din. <laughs> Di ba? Yan po ang pinakamabisang gamot <laughs> sa mga taong nagsisinungaling. Kasi nga parang umiikot na ang salitang bangag at polvoron, hindi lang sa mga kanto at pati international yata. Alam na yung mga international media, yun ang pinag-uusapan din tungkol kay Bongbong Marcos. Kaso lang si Bongbong Marcos nagiging tahimik din dyan. Sabi niya hindi daw siya, ayaw na niya magpa-hair follicle test kasi nga nagpa-drug test na siya. Iba kasi ang drug test. Ang drug test kasi sa ihi, 6 months, hindi na po ma-detect ng mga doktor or yung hindi rin madoktor, hindi na ma-detect sa laboratory. Sabi nila, hindi na ma-detect ng laboratory kung gumagamit ka ng ipinagbabawal na gamot o hindi ah. Tapos yung sa dugo naman, ang tingin ko is 1 year or more than, parang hindi rin makita, nagiging clear na rin yung resulta. Ang tanging pag-asa na lang na madidetect na gumagamit ka ng ipinagbabawal na gamot ay magpa-hair follicle test ka. <laughs> Siguro yung nakasiksik. <laughs> Nandiyan nakasiksik yung side effect ng droga <laughs> sa hair follicle test. Kaya ang daming tumatanggi sa ganyang ano eh, sa ganyang usapin ng drug test, hair follicle test. Kasi daw nakaka-insulto. Hindi po nakaka-insulto eh. Ang nakaka-insulto diyan kapag hindi mo ginawa. Eh kung wala kang tinatago sa pagkatao mo, ba't ayaw mong gawin? 'Di ba? Gawin natin. Hinahamon ka, ilang taon ka nang hinahamon na magpa-drug test. Kaya para maiwas ang tawag kang bangag at polboronic, <laughs> dapat magpa-hair follicle test ka. Para kapag mapatunayan mo na wala kang ginagawang masama, hindi kasuhan mo sila. Kasuhan mo kasi nagkalat na, kasuhan mo yung matataas na posisyon, kung sino nagpakalat ng issue na yan, na yun pala hindi rin totoo. Kaya lumalabas ngayon parang totoo na rin kasi nga hindi ka umahamon sa issue, sa hamon, hindi ka tumatanggap sa hamon ni VP Sara. Kaya ngayon, sa ngayon po mga kawangis ko, diyan muna ang ating update <laughs> sa mga kakapo ko OFW dyan. Masalam. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel and like din mga videos. So sa ngayon, babay muna mga kawangis ko. And thank you.